Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Matalim na tingin ng isang pusa habang nasa tindahan, kinaaliwan ng netizens. Kliyente na nagpabook ng petsang lumipas na sa isang travel agency, kinaaliwan online. Gawaing bahay tampok sa third birthday photoshoot na isang babae mula Isabela. Pinoy-coded political antics, bumandera sa social media. seventy-year-old na lolo mula sa Leyte, pinatunayang hindi hadlang ang edad para magpatuloy sa pag-aaral. Bagong lisensyadong doktor, nakapagpatayo na ng sariling klinik. Singil sa konsultasyon, nasa three hundred fifty pesos lamang. At dalawang sasakyang walang plaka na namataan sa isang flyover habang ine-eskorta ng H P G o Money ng Batikos. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kinatuwa na online ang tila angry default mode na ekspresyon ng isang pusa habang ito ay nasa tindahan. Makikita kasi sa video ng fur parent na nagkukunwari itong bumibili sa kanilang tindahan nang makuhanan nito ang reaksyon ng kanyang fur pet na tila naka-on ng angry react. Ang angry face pero good vibes na hatid ng pusang si Midnight, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Kinaaliwan ng netizens ang trending video na ito sa TikTok ng isang pusang tila naka-angry default ang facial expression Sa video na ibinahagi ng kanyang fur parent ay nagkunwari itong bumibili sa kanilang tindahan. Pero paano kung ang harap sa'yo ay ganito kasungit na tindero? Instant trending tuloy ang pusang si Midnight na kahit angry mode ang kanyang itsura ay good vibes naman ang hatid para sa mga netizen. Umabot na ito ng higit three hundred thousand views na may seventy-two thousand hearts sa TikTok at higit thirty-seven thousand shares. Para sa isang netizen ay bakit pa kasi sa kanyang tindahan bibili kung pwede naman sa ibang barangay na lamang. Habang hirit ang isang netizen ay hindi pa raw kasi bayad ang kanyang utang. Samantala ay wag din agad i-judge si Midnight dahil may pagkamalambing din ito sa kanyang fur parent. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, viral ngayon ang post ng isang travel agency owner matapos maka-encounter ng kliyenteng gustong magpabook ng biyahe pabalik sa nakaraan. Sa Facebook post, makikita ang nakatatawang screenshot kung saan iginigiit ng kliyente ang petsa ng trip na lumipas na. Ang sagot tuloy ng owner, travel agency po kami, hindi po time travel agency. Narito ang trending report ni Mili Borja.
Nag-viral sa social media ang isang nakakatawang karanasan ng travel agency owner matapos makatanggap ng inquiry para sa biyahe pabalik sa nakaraan. Sa ibinahaging screenshot ni Benedict Roque, C E O ng C L A Travel and Tours, makikita sa kanilang usapan ang isang kliyente na nagtanong tungkol sa quotation para sa isang Hong Kong trip noong June twenty-five to twenty-seven, twenty twenty-five, kahit July twenty twenty-five na ngayon. Nagtanong si Roque kung ang tinutukoy ba ng kliyente ay June twenty twenty-six na dapat. Ngunit mariing iginiit ng kliyente na twenty twenty-five talaga ang gusto niyang petsa. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Roque na travel agency po kami, hindi po kami time travel agency. Nag-viral ang post na ito sa Facebook na umani ng three hundred thousand laughing reactions, five thousand comments at sixteen thousand shares. Marami ring netizen ang natawa at nakisali sa asaran. Noong una, inamin ni Roque na inakala niyang June pa lang dahil sa paninindigan ng kliyente. Kalaunan ay napagtanto rin ng kliyente na July na pala, pero huli na ang lahat. Hindi na natuloy ang booking ni client due to insufficient information, ayon yan kay Roque. Si Roque may-ari ng C L A Travels and Tours na nagbibigay ng services gaya ng airline bookings, tour packages, hotel reservations at visa processing. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, naiiba sa pangkaraniwang mala prinsesa o hango sa isang sikat na cartoon character ang tema sa birthday photoshoot ng isang bata mula Isabela. Ang birthday girl kasi nagwawalis, naghuhugas ng plato at naglilinis ng bahay sa kanyang pictures. Ang kwento sa likod ng unique photoshoot ni Baby Luna, tutukan sa trending report ni Angelica Cosme.
Walis, hugas plato, kuskus dito, kuskus doon. Yan ang eksena sa third birthday photo shoot ng little girl na si Luna mula Ilagan, Isabela na gawaing bahay ang tema. Naiiba sa karaniwang concept ng mga batang babaeng nagbe-birthday. Kwento ng kanyang mommy Joanna Marie na isang E S L teacher, ito raw ang kanilang napiling theme this year dahil
Sa amin po is we want it to be relatable po sa kanya. Tsaka yung sa, yung parang ginagawa niya lang sa daily life niya, para hindi din po siya <laughs> magmuryot. Ganon. Eh, everyday parang tumutulong naman siya sa akin. Parang gustong-gusto niya yung mga pinapatulong ko siya kung maglaba or maglinis. Kaya yun na lang ang kinukuhanan namin ng, ah, concept.
ayon dito, masaya sila na maraming netizens ang nakakita at pinusuan ng photoshoot ng anak.
Masaya po, masaya po kami na ano, masya, madaming nakakita at madami na din pong na, nabigyan ng idea for the concept. <laughs>
Noong first birthday nga ni Luna, cute na cute naman ito ala Labandera. Habang sa kanya namang second birthday, si Aling Maliit abay abala sa pamamalengke.
Po. So, ayaw po kasi namin na medyo maano siya, ma-, mahilig siya sa mga mamahaling bagay, gano'n. Tsaka gusto namin na yung photoshoots namin eh parang relatable sa ibang tao, sa, lalo na sa mga clients, gano'n.
Kwento pa ni Mommy Joanna, sa edad na ito ni Luna, very kikay na talaga. At sa katunayan nga niyan, marunong na rin itong mamili ng mga susuotin. Pero ang isa pa sa mga marahil dahilan kung bakit tila effortless ang posing at always camera ready si baby ay dahil ang nasa likod ng camera na kumukuha sa kanya, walang iba kundi ang kanyang Daddy Pen na isang photographer.
Yes po, yes po. Siguro naging ano din talaga yon. Kasi pag nakikita niya na may camera yung daddy niya, like, ah, Daddy, you picture me, gano'n lang siya. <laughs>
Sa ngayon, di pa raw sure si Mommy Joanna sa mga susunod na tema ng birthday photoshoot ni Baby Luna na nahihilig ngayon sa pag-dress up. Pero one thing's for sure, something related pa rin sa daily activities ni little girl na paniguradong magagawa pa rin maganda at espesyal nang di kinakailangang mabutas ang bulsa. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, mula sa malupitang wordplay hanggang sa memeable announcements, hindi talaga magpapadaig ang mga Pinoy sa mga pakulo maski hanggang sa politika. Kabilang na riyan ang kakaibang Vitamins Project na isang barangay sa Quezon City. Gayun din ang mala Gen Z na paraan ng pag-anunsyo ng class suspension sa Laguna. Silipin ang kwelang political antics na bumandera sa social media sa report na ito.
Mula kampanya hanggang sa mismong pag-upo sa pwesto matapos ang eleksyon, masasabi talagang certified Pinoy o ika nga nila, Pinoy-coded ang galawan ng mga politiko. Usap-usapan kamakailan sa social media ang kakaibang health project ng District two, Barangay Commonwealth sa Quezon City. Sa ilalim ng inisyatiba, mamamahagi si Kapitan Manuel Co at kanyang konseho ng libreng bitamina at check-up para sa mga babaeng nagdadalang tao. Ang pangalan kasi ng proyekto, Binuntis Mo, Sagot Ko. Hango sa apelyido ni Kapitan bilang marka at mukha ng kanyang munting legasiya. Kung may mga naaliw, may netizen din namang nabahala dahil posible anya itong magdulot ng negatibong pagtingin sa hindi inaasahang pagbubuntis at single parenthood. Burado na ang post ng barangay sa kanilang Facebook page at wala rin silang inilabas na pahayag kaugnay nito. Sa iba pang balita, aliw naman ang hatid ni Konsehala Barbie Diaz ng Laguna sa kanyang kwelang anunsyo ng class suspension batay sa naunang anunsyo ni Governor Sol Aragones. Ang publication material kasi na ipinost nito sa kanyang official Facebook page, hindi walang pasok ang nakalagay, kundi walang kayo. May kasama pa itong larawan ni Konsehala na nag-ala model pa sa post, na sinamahan pa ng pink and blue na color palette na para bang hango talaga sa palabas at laruang Barbie ng isang toy at entertainment company. Matapos mag-viral ng kanyang post, humingi naman ito ng paumanhin dahil sa kanyang naging insensitive na pagtugon sa dilubyong idinulot ng bagyo. Nangako naman ito na magiging mas mindful pa sa mga susunod na pagkakataon at tiniyak na babaunin niya ito bilang isang learning experience. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa susunod na trending balita, age is just a number. Hindi lamang sa pag-ibig, kundi maging sa pag-aaral na din. Yan ang pinatunayan ng isang lolo na ito mula sa Leyte. Sa kabila kasi ng kanyang edad na setenta, eh naisipan pa rin itong ipagpatuloy ang pag-aaral at magpursige na makapagtapos. Bagay na hinangaan naman at kinaantigan ng mga netizen. Sama-sama nating kilalanin si Lolo Jose sa trending report ni Rovic Manuel.
Hinangaan ng maraming netizen ang isang lolo na ito mula sa Leyte matapos itong makita sa isang klase, hindi bilang isang guro, kung hindi bilang isang grade seven student. Sa edad kasi na pitungpu, ay naisipan pa rin ng kinilalang si Lolo Jose Ralios na mag-enroll at magbalik sa pag-aaral matapos siyang magretiro sa kanyang trabaho. Si Lolo Jose ay residente ng Barangay Union, Mahaplag, Leyte at kasalukuyang pumapasok sa Mahaplag National High School. Kada umaga, masaya nitong suot ang kanyang puting uniforme at dala ang kanyang notebook at libro tulad ng ibang mga estudyante. Pero hindi lang ito ang bitbit niya tuwing papasok. Baon rin kasi ng lolo student na ito ang kaniyang determinasyon na matuto at makapagtapos sa pag-aaral.
Maningkamot para nga matupad ang mga pangarap sa buhay.
Ang guro mismo ni Lolo Jose na si John Renz Montiman ang nagbahagi ng kaniyang video online na agad na nag-viral at humakot ng paghanga at pagsuporta mula sa netizens. Ayon sa guro, hindi lamang isang simpleng mag-aaral itong si Tatay Jose, bagkus isang inspirasyon rin sa mga kabataan. Patunay na ang edukasyon ay walang pinipiling edad. Hiniling din daw ni Tatay Jose sa mga guro ng paaralan na ituring siya bilang isang ordinaryong estudyante at walang special treatment. Kwento ni Tatay Ralios, matagal na niyang inaasam na makabalik sa pag-aaral matapos na hindi pinalad na makapagtapos noong kanyang kabataan dahil sa hirap ng buhay. Maaga din siyang nag-asawa at nagkaroon ng limang anak na kailangan niyang buhayin kaya nawalan siya ng pagkakataon na makapag-aral habang nagtatrabaho. Kung kaya isa sa kanyang mga payo sa kanyang mga naging kaklase na hanggat bata pa ay sulitin at pagbutihin ang kanilang mga pag-aaral. Ang posted video na ito ni Teacher Renz umabot na ng higit four million views at humakot na rin ng comments ng pagsuporta at paghanga kay Tatay Jose. Hiling ng ilang netizens, sana raw ay hindi makaranas ng bullying itong si Tatay Jose sa loob ng klase. Ang ilan naman, nagpaabot ng tulong pinansyal kay Lolo para sa kanyang pag-aaral, maging sa ilan nitong mga pangangailangan. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, sa panahon ngayon na ang kalidad ng serbisyong medikal ay tila pribilehiyo na sa halip na karapatan, marami ang pinipili na ipagsawalang bahala na lamang ang kanilang nararamdaman. Sa mahal kasi ng bayarin at bilihin ngayon, hindi na afford ng sinuman ang magkasakit. Kaya naman, malaking tulong sa West Rembo sa Taguig City nang ang isang doktor ang nagpatayo ng community clinic na naniningil lamang ng three hundred fifty pesos para sa konsultasyon. Ang pasilip sa clinic ni Doc Russell sa report ni Rose Babiera.
Ko naman yata ikamamatay kung hindi ko mahawakan.
Isang bagong lisensyadong doktor ang hinahangaan ngayon online, hindi lang dahil sa kanyang pagiging ganap na medical professional, kundi dahil sa panibago nitong milestone na nakamit ng makapagpatayo ito ng sariling clinic. Sa isang post na ito ni Doc Russell, makikita ang pinagsama-samang video mula pa nang simulan ang konstruksyon ng maliit na klinik sa West Rembo, Taguig City. Sa pagpapatuloy ng video, mapapansing unti-unti na itong nabubuo, hanggang sa opisyal na itong nagbukas at nagpakita rin siya ng ilang larawan ng kanyang mga unang naging pasyente. Ayon sa caption, medyo may katagalan na rin ang simulang tumira si Doc Russell sa Bonifacio Global City sa lungsod at napansin niyang bihira siyang makakita ng medical clinic sa mga komunidad na nakapalibot sa B G C kagaya na lamang ng West Rembo. Sa loob ng ilang taon, namumuhay ang mga residente rito na walang clinic, maski ang barangay health center ay matagal na ring nakasara. At ang madalas niyang tanong, eh saan pumupunta ang mga minimum wage earners kapag kailangang magpagamot, ngunit walang sapat na pera pambayad sa doktor? Kaya naman, kahit first generation doctor, kakakuha pa lamang ng lisensya at walang malaking ipon, eh naisipan na niyang magbukas ng maliit na outpatient clinic sa barangay. Ngunit ang mas hinangaan pa ng marami kay Doc Russell eh ang pag-aalok nito ng konsultasyon sa murang halaga. Aniya, ang klinik na ipinatayo ay hindi para makipagkumpetensya sa iba pang klinik o para kumita, kundi para makapaghatid ng affordable at accessible na option sa mga nangangailangan ng tulong medikal. three hundred fifty pesos na halaga, yan ang singil niya sa konsultasyon at three hundred naman para sa mga estudyante, senior citizen at persons with disability. Marami ang pinuri ang doktora sa kanyang ipinamalas na malasakit, kasabay ng hiling na sana ay dumami pa ang katulad ni Doc Russell. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending balita, sa tindi ng traffic sa bansa malamang ay todo diskarte na rin ng mga motorista para makaiwas sa ilang mga kalsada o di naman kaya ay magpumilit na makasingit para lamang makaiwas dito. Ngunit kakaibang naging diskarte ng mga motoristang tampok sa viral video na nagpataas ng kilay ng mga netizen. Paano ba naman kasi? Huli sa video mga sasakyan sa flyover na walang license plate habang ine-escortan pa ng mga otoridad na wala ring license plate. Bagay na ipinanawagan ng mga netizens sa Land Transportation Office o L T O. Ang buong detalye ihahatid sa trending report ni James Galange.
Tila napataas ang kilay ng mga netizen sa viral video ng dalawang sasakyan na namataan sa flyover na walang mga license plate. Sa video na pinost ng automotive publication na Visor, dito makikitang ineskortan pa ng mga otoridad na hininalang mga mula sa Highway Patrol Group o H P G na wala ring mga plaka ang motor. Isang sedan at isa namang sports utility vehicle na nakuhanan na paglalarawan ng mga lalaking kumukuha ng video ay mga pasaway.
Siyempre, mga walang plaka. Pati yung H P G, walang plaka.
Hinala ng ilan, ibang klaseng pagdidiskarte na raw anya ito para lamang daw makaiwas sa matinding traffic. Kaya naman ipinanawagan ng netizen sa naturang viral video sa Land Transportation Office o L T O at Department of Transportation o D O T R upang mapanagot ang mga umano'y kamote sa kalsada. Habang ayon naman sa netizen na ito ay tila walang imposible raw umano para sa mga may pera at kapangyarihan, habang mayroon namang binigyang punto ang dapat sana'y pagkakapantay-pantay sa batas. Matatanda ang dati ng sinabi ni D O T R Secretary Vince Dizon na lahat ng mga motoristang mahuling lumalabag sa batas trapiko at ipinost sa social media ay otomatikong sususpendihin ang lisensya ng siyam na pung araw. Samantala, wala pa anumang reaksyon o pahayag ang L T O at D O T R ukol sa nag-viral na video kung saan humakot na ng mahigit three hundred forty thousand views at higit three thousand reactions sa Facebook. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ibahagi niyo sa amin sa ating comment section. O di naman kaya, ay itag niyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.